Hello, mga kababayan, this is Bryan. You are watching again my short vlog. And for our today's short episode, ayan, as I promised to you guys after ng live natin, share ko sa inyo paano ako nakapaghanap ng trabaho sa supermarket. And sa mga nagtatanong paano ba ako nakapaghanap ng trabaho sa supermarket, paano ako o saan ako naghahanap ng mga hirings dito sa Croatia aside sa mga postings ng mga Filipino community sa Blue App. So, i-share ko sa inyo guys, ayan, sa video na ito. Now, sa inyong Google, kung saan kayo nagsisearch, type nyo ang Moj Posao. Pinakaunang lalabas, ayan, ang unang lalabas sa inyo, i-click niyo yan, and if you cannot understand yung language, ayan, pwede niyo siya i-translate into English version. Magawa kayo ng account, libre lang po ang paggawa ng account, and then kapag may account na kayo, lalabas sa taas yung position na gusto nyo applyan at kung saang location nyo po gustong magtrabaho. Lalabas na iba't ibang companies na pasok sa qualifications ninyo o sa kung anong trabaho gusto ninyong pasukan. Upload lang kayo ng CV and pasa lang kayo ng pasa hanggang sa may mag-reach out sa inyo through email, di ba? And inviting you for an interview.
Saan ako naghanap ng trabaho, guys? Isa sa mga way ko, paano ako nakapaghanap ng trabaho sa kung anong trabaho ko ngayon ang pinapasukan dito sa Croatia. Na alam ko, most of us, marami sa atin ngayon ay mag-end of contract na sa kani-kanilang mga agencies. Good luck, ayan, short vlog lang to. I hope na nakatulong po ang video na to sa inyong mga future references. And again, I'm inviting you to please subscribe sa ating YouTube channel, Bryan John Lubis. So good luck again sa inyong mga future applications and see you around here in Croatia. Ciao!